Hi mga kapreni! Kapag naglilinis ako ng bote ni Rui, hindi ko muna tinatapon yung pinaghugasan. Dahil malinis naman to, kapreni. Kasing linis mo ba? Charis! At ginagamit ko pa to sa ibang hugasin dito. Iba kasi ang panlinis ng bote ni Rui sa hugasin dito, kaya nakakasigurado ko at panigurado ko, kapreni, na talaga naman, ay ano ba yun? May pinaglalaban, ganon? Sa tuwing may ginagawa ko dito sa lababo, ay minsan talaga naghuhugas na ako. Isinisingit ko nang gawin to kahit ayoko. Pero sila, gustong gusto nila. Sino sila? Eto pala ang toothbrush ko, kapreni, kanina ko pa hinahanap. Tinidor lang pala ang sagot sa aking mga tanong. Heto't magpapalit ng kurtina at medyo nag-iiba na ang kulay nitong isa. Kailangan ng labhan ng mabilisan kasi kukupas. Haha! Ay ayoko pa sanang palitan to ng ibang kurtina, kapreni, dahil ako ang bumili nito. Gusto ko kung ano yung binili ko, yun na yarn. Pero hindi ako ang nasunod, ang nanay. Siya ang may-ari ng bahay, siya ang masusunod. Respetuhin, kapreni, charot! Abay may kurtina pala kayo dito sa lababo, bakit ngayon nyo lang sinabi? Bakit, nay, bakit? Abay hindi naman daw ako nagtatanong, bakit naman daw niya sasabihin? Yung kurtina niya mga kapreni, iba-iba ang kulay pero maganda. Katulad dito, mahaba, kaya ginilid na lang. Para lumiwanag pa rin ang buhay mo. Ay yung ano, bintana. O diba, ibang kulay naman ngayon. Tatlong kulay to, yung isa yellow. Pwede naman kahit iba-iba ang kulay, basta maayos. Kasing ayos ng buhay niyo. Uy, tatlong kulay ng kurtina. Ayaw mo pa ba nun? Ha ha! May sinasabi sa akin dito ang nanay, tuwang-tuwa siya. Hindi ko naman alam kung ano yun. Pero wag ka, may ginagawa pa yan, pero inuna pa ang pakikipagkwentuhan. Kung minsan nga kapreni, nabida niya na sa akin, sa isang linggo, mabibida niya ulit. Parang kayo, bida-bida, charis! Ay wala namang kalukot-lukot. Tapos may hinahanap ako dito, kapreni. Inisa-isa ko na ang mga kutsara pero hindi ko pa rin siya nakita. Ay kayo ba mga kapreni, nakita nyo? Bigla na lang nawala na parang bula. Kaya naman pala hindi ko na nakikita. Wala na. Yung madalas kong ginagamit na kutsara, nawawala. Kahit kutsara lang yun, kapreni, may sentimental value yun. O diba, ganun sana, kapreni. Sa kakahanap ko mga kapreni, inayos ko na rin tuloy ang mga plato. Abay napainam pa ang paghahanap ko. Kapreni, hindi kami naghahalo-halo dito pero may baso kami ha. Ay sinasabi ko lang, kapreni. Ay mukhang hindi ko na talaga mahanap mga kapreni. Nawala o kinuha. Ay ano ba yun? Joke lang yun ha. Yung kutsara na yung kapreni ay unang uwi ng Daddy Chester, dala niya yun. Kaya hindi pwedeng mawala yun. Sana makita namin yun. Magandang klase kasi yun. Iya, wag na nga hanapin yun. Ay lilitaw din yun. Anak, kinuha mo ba yun? Ano po yun, mama? Yung ano, basta yun na yun. May sinasabi yung anak ko na to mga kapreni. Gusto ko sanang iparinig sa inyo. Sabi niya, wag na lang. Huwag ka mahiya, gumaya ka sa akin. Hindi nahihiya. Abay dati manipis lang ang mukha ko. Ngayon kumapal na. Ay nako. O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.